Hayop?
Hindi.
Tao?
Pwede.
Tao. Parte ng katawan?
Hindi.
Damit?
Ah, pwedeng parte ng katawan kasi pwede, di ba? Ah, hindi.
Hindi, hindi.
Oh, hindi daw.
Damit?
Pwede.
Damit. Sa pantaas?
Hindi.
Pambaba? Sa kamay?
Hindi.
Sa paa?
Hindi.
Sa ulo?
Pwede.
Ulo. Ipit?
Hindi.
Ipit. Sombrero?
Hindi.
Cap?
Hindi. Sombrero na kapa. <laughs>
Wig?
In English mo lang.
Hindi.
Wig. Sombrero. Buhok?
Hindi.
Tapos magtanong ka ulit. Tanong ka pa ulit ng ano.
Tanong ka ba ulit?
Sa katawan ng tao?
Pwede.
<laughs>
Pwedeng, <laughs> hindi ba?
Parte ng katawan? Parte ng
Hindi yan.
Ay, hindi daw pwede.
katawan?
<laughs>
Hindi.
Parte ng katawan?
Hindi.
Sa tao.
Hindi.
Basta nasa tao, tao.
Basta sa tao.
Pwedeng sa tao.
Oo, pwede.
Nunal?
Hindi.
Hindi.
Pwede sa tao. Damit?
Hindi.
Pwede.
Pwede. Short?
Pwede.
Hindi.
Panty?
Hindi.
Ah, hindi daw. Pwede nga daw sa damit.
Damit!
Hindi, hindi pala, hindi.
Medyas?
Hindi.
Damit eh. Bra?
Hindi, hindi, hindi.
Brief?
Hindi.
Panty?
Hindi.
T-shirt?
Hindi.
Ipit?
Hindi.
Stocking?
Hindi.
Medyas?
Hindi.
Sapatos?
Hindi.
<laughs> Ba't may langgam? <laughs> Ano ba yung langgam na yan?
Ah!
Langgam?
Hindi.
Ay!
Parte ng damit. Damit.
Tanong ka pa ulit.
Damit.
Bukod sa...
Kumot.
Pwede.
Kumot.
Ah, wala na.
Ah!
Ay, ay, ay.
Sayang. Malapit na eh.
Stop na.
Malapit na eh.
Unan?
Pwede naman sa ulo yan eh.
Oo
Oo nga, sa
Oo,
nga, pwede sa
ulo. Hindi
pwede nga yan sa
ulo.
higaan.
ulo.
Sa bakit talaga?
Pwede nga.
<laughs>
<laughs> Pwede nga sa ulo, Spe.
Hindi ko kayo bate.
<laughs>
Pinahirapan niyo ako. Okay, ayan guys ha. Ang gulo.
Ah.
At ako'y pahihirapan talagang mag-edit ng mga to.
Ang gulo nila maglaro.